Bonbon, oh. Magaling niya ito magbingwit. Mag magsabit na. Maga magsabit. Yan oh. Baba mo lang ang pambingwit.
Tadi mano.
Ha?
Dadamba.
Oo nga. <laughs> Nakahuli. Nakahuli ka man ha?
Hindi.
Di pa. Hawakan mo yung bingwit. Pag baka mahila ka dyan ng isda, hala ka. Oh no! <laughs> Yan po ang bagong bingwit ni Bon. Umahulog. Hawakan, hawakan mo ng ayos. Hawakan mo. Dali. Hawakan mo. Dalawang kamay. Tinuro ko sa iyo paghawak. Hawakan mo. Ayan po yung bingwit niya.
Ito, ayos lang dito.
Oo. Ganyan ang hawak mo. Sige daw. Dalawang kamay. Doon doon ka magtingin. Pag maglagi, hinunulil yung bingwit mo, wala na. Hmm, tingnan mo, may hihilahin, oh. Ano? Maganda pa bagong bingwit niya, oh. Stick.
Alaki yun.
Dito naman kami sa Dinawan.
Oh.
Yan. Napaka-presko po sa lugar na ito. Hawakan mo, wag mong ihuhulog mo na. Huwag mong yan, mahuhulog na yan, oh. Tingnan mo. Hmm. Di ka, di ka marunong. Taas mo lang bingwit, taas mo lang. Taas mo lang yung pagkabingwit niya niya. Yan, ganyan ka lang. Huwag mo, tama na. Tama lang ganyan. Ano, ano. Di ba may talaga kahuli, di ba? <laughs> Baba mo na, mapagod.
Baba.
Bantayan mo lang siya. Bantayan mo lang yung bingwit. Bantayan mo lang, dali. Doon ka sa tabi lang. Doon ka lang sa, doon ka lang sa tabi ng bingwit, dali.
<laughs> Baka daw.
<laughs> Ang mamaya, oh, hirap. Ang hirap po makahuli ngayon. Di pa masyadong ma nagbaha. Doon ka na, balik ka doon, balik, balik, balik. Dito po, dito po pinakamaganda mamingwit. Kaso, ubos niya yata ang isda. <laughs> Wala na.
Papa ko.
Uh, hanggang po ito sa, sa may dulo. Yo, may meron pa pong bingwit ang babaw na lang tubig dito ay. O ganyan, oh.
Ila.
Dito ba ako nakadaming malalaking palos sa lugar na ito.
Uy, bigata.
Yan dito. Sarap dito mamingwit. Yan, yung balitaw ko. Oh.
Tadi mano.
Siya nga.
Dalam ba. Yang dali.
Ha?
Yang dali.
Ano yan? Lam, ano yan? Gagamba. Wag mo na yan. Magbingwit ka na lang.
Yang dali.
Yan nga. <laughs> Di mo, mahulog ka dyan. Sige. Pag nahulog ka dyan, oh, may, may nagkakagat ba na? Meron mo na nagkakagat? Hmm? Ay, mapuputol yung bingwit. Huwag mong iganyan, mapuputol yan. Sige.
Siya mata bili.
Hmm, ang ganda. Baga maganda, maganda ang bingwit. Maganda. Laki ano. Bagay lang yan sa iyo.
Sabit.
Hmm, hmm, ayos na yan.
Hindi.
Tapos mali, malipat na tayo ng bibingwitan. Hmm, sige. Lilipat na daw po kami. Mahina dito.
Ano hanap mo? Gulo? Papatulan kita!